Hello guys, so andito ako ngayon sa mga halaman ko. Flex ko sa inyo itong mga collection kong mga halaman guys. Ayan oh. Ito yung aglonema na mixed color din siya. May green, may pula. Ayan. Tapos, meron akong pula na aglonema. Ayan. Meron din akong ito, ibang kulay. Ayan. Actually, may ano na siya, oh, ibang, ibang tumubo na. Bali tatlo. Samantala, yung pula, wala pa. So, ito muna, oh. So, yan lang guys. So, ay, aray ko. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung ano, i-sprayhan ko lang sila ng tubig para, ano, para hindi mag-ano yung dahon nila. Kasi hindi ko sila lagi na dinidiligan dahil hindi daw dapat dinidiligan yung halaman habang ano pa, habang basa pa yung ano niya, lupa niya. Kasi ano to eh, indoor plants, na indoor plants lagi, ano siya, ano lang sila, ang tawag nito, hindi lagi naaarawan. Kaya minsan ko lang sila na dinidiligan, pero chinecheck ko naman yung lupa nila kung kailangan ng diligan o hindi pa. So, eto, ni-sprayhan ko lang sila guys. Ito, ganito. Ayan. Isprayhan natin para laging fresh yung mga bulaklak niya. Ito din yung mga puno. Tapos, meron ako ditong ano. Oh. Ayan, malaki na siya, oh. Nag-ano na siya. Paabutin ko yan hanggang doon sa dulo. Ayan, doon sa dulo. Ayan, paakyat na yung ano niya, oh. Paakyat na siya. Maganda to guys pag ano, marami na. Maganda yan siya. Tapos ito naman, aglonema ko. Ang ganda ng kulay. Meron din akong pula. So, lagi ko silang ini-sprayhan. Kasi, para hindi nag-aano yung ano nila, dahon. Yan.
Ito naman yung orchids. Mga ano ko, anthurium. Ang aking ano, San Francisco, oh, ang ganda ng tubo. Green na green. Oh, diba? Sobrang green. Basta alagaan nyo lang yung halaman nyo, guys. Huwag nyo masyadong painitan ng painitan. Kasi, nag-aano yung dahon niya. May mga, pag ang tanim kasi laging naiinitan. Actually, ano, kailangan naman talaga mainitan yung mga halaman kasi para mayroon din silang vitamins. Ito kasi sila, shading lang. Hindi ko sila pinapainitan talaga whole day. Kasi magyeyelo yung dahon niya pag nag-ano sila, na initan sila whole day. Kaya, yun. Ito, namumulaklak to dati, kaso ngayon, parang nawala na yung bulaklak. Pabulaklakin ko na naman to. Dinidiligan ko lang yan siya ng ano, bitsin para mamulaklak. Pampabulaklak din daw yung bitsin. Ito guys, ayan, oh, nag-ano na yun. Nagdilaw-dilaw na yung ano, yung dulo niya. So, ibig sabihin, ano na yan, matanda na yung ano, dilaw-dilaw na yan. Pero ang ganda ng dahon niya. Ayan oh. Ang ganda ng dahon niya. May bulaklak yan siya, maliliit lang. Dito siya sa ano, sa ilalim. Hindi siya tumataas, hindi siya lumalaki. Dito lang talaga sa ano, sa may puno yung bulaklak. Hindi nakikita. Kaya okay lang. Ito naman, ayan, so amazing. Oh, ayan. Ito yung bulaklak niya. Yellow. Ay, parang peach. Peach color. Oh. Part din to siya sa cactus, guys. Part siya sa cactus. Christmas, ano daw yan eh. Para daw yan sa Christmas eh. Cactus. Tapos ito naman, iba naman ang ano nito, bulaklak. Pink. Kaso ngayon, walang tumubo kasi bago, bago pa lang siyang tanim eh. So, wala siyang tubo na bulaklak. Ayan.
Ito, hindi kasi siya naarawan kaya yung variegated niya is konti lang. Pero maganda to pag naarawan kasi the more daw lumalabas yung variegated niya pag naarawan. Kaya ito oh, nawala yung variegated niya. Ang lumabas lang na variegated itong ano, itong ayan oh, yung bagong soloy, bagong tubo. Yan lang. Pero pag tumanda na, naging gano'n na siya, naging green na lahat. Nawala na yung variegated. Kaso lang dito sa ano, hindi pumapasok yung araw. Kaya okay lang. Ito naman, yung fortune plant ko. Actually, ano pa to eh. Maliit pa lang yan dati nung tinanim ko ngayon. Palaki ng palaki na siya. Tapos, ito. Ito ang isa sa pinakagusto ko. Finger, ano yan. Parang ano din sa snake plant pero anong pangalan nito? Nakalimutan ko. Naging 7 finger na siya. Ay, 6 finger, 2, 4, 6. Oh. Ganyan lang siya pag malaki na. Meron din akong ibang klaseng aglonema, oh. Ang ganda ng kulay. Tapos, yung jade na, may jade din akong variegated, oh. Ang ganda. Ang jade pala guys, hindi pala dapat na dinidiligan yan. Hindi pa dapat na laging nababasa kasi nalalanta yung ano ilalim. So, hinahayaan ko lang siya. Pinapatuyo ko muna yung lupa niya sa ilalim bago ko didiligan. Tapos ito naman, ang aking ano, snake plant pero may pangalan to eh, nakalimutan ko lang. Mahalin tong snake plant na to. Ganda, parang espada. Yan, galing Thailand yan. Thailand. Tapos, meron ako ditong ano, money tree. Ayan, malaki na yung isa kong money tree, oh. Malaki na siya. Tapos, bumili pa ako ng dalawa. Ayan, dalawa. Ayan, mga collection ko mga halaman, guys. Ang sarap kasi sa feeling yung may mga halaman sa ano ba, bahay. Tapos, meron akong snake plant. Yan. Ito, gustong-gusto ko na, gustong-gusto yan ng asawa ko.
Shout out dyan sa asawa ko, Jeff Jimenez. Ayan. Tapos, dito naman, meron naman ako nito, oh, yung may butas-butas. Dinidiligan ko lang yan sila ng ano, inisprayhan ko lang para, ano, kasi basa pa yung ano nila eh. Basa pa yung dahon. Kaya inisprayhan ko lang para mag-ano naman. Tapos dito naman tayo. Yan. Oops. Ayan. Ito naman, kakaiba naman tong succulent na to. Ito din, isa sa pinakamaganda kong ano, naging collection. Yung succulent na to. Ganda. Tapos yung jade. Alam mo, pangalawang bili ko na to eh. Kasi yung una kong jade, ano, inanuhan ko ng tubig palagi. Dinidiligan ko siya palagi. Kaya yun, malata. Eh, bawal pala sa, ano yun, sa jade yung laging nababasa. Alam ko naman, alam mo naman na bili lang ako ng bili ng halaman, <laughs> hindi ko alam kung paano. Ang sa akin lang, gusto ko lang mag-koleksyon ng mga halaman kasi gustong-gusto ko ng mga halaman. Ito naman, anthurium. Oh, ang ganda ng anthurium. Pink naman. Hindi ako nakabili ng pula. Bibili din ako ng pula niya. Ayan, babasain ko lang siya para ano, laging fresh. Alam nyo guys, pag nandito ako palagi, spread ko yung mga halaman ko na to. Kasi ito lang yung lagi kong ano. Ayan yung balcony ko, oh, puno ng halaman yan. Punong-puno ng halaman. So, meron din ako dito ano, oh, pang Christmas. Pang Christmas ano, decoration. Yan.
Oh, diba? Ang ganda. Oh, may patos din ako dito, oh. Naka-display. Ayan. Nasa loob na yung mga ano ko, halaman kong iba. Oh, diba? So, yun lang guys, ang flex ko sa inyo. Pakita ko na sa inyo yung mga ano, mga collection kong halaman. Actually, nasa taas pa eh. So, ito lang muna for now. Ito lang muna i-flex ko sa inyo. So, ganun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.